Palangga ko ikaw, Maricar. Ikaw ang kabuhi ko.
Maayong adlaw, mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl sa kasaysayan, Ikaw ang Akon Kabuhi. I love you so much, Maricar. Abi mo, malipayon gid ako tungod kita ang nagdayunay nga duha.
Ano abi kay kadasig sa imo?
<laughs> Of course. Nahadlok na ako maunahan sang iban. Maricar, ginasumpa ko sa imo. Ikaw kag ikaw lang gid. Kag wala na sang iban pa. Tandaan mo gid na, Maricar.
Elmer.
Raymond! Raymond! Be, Sir Elmer? Pagpalapit ka diri. Ay, ara na, sir. Ara na.
Malakat ako. Kag kinanglan, nga bantayan nyo si ma'am nyo. Be, Sir Elmer? Oo. Mga duwa lang ako kadlaw dito sa akon nga negosyo. May konferensya sabi kami. Kag kinahanglan gid na. Hmm? Gani, Raymond, ikaw ang tugyanan ko sa asawa ko. Ha! Tandaan mo gid. Kung ano matabo sa asawa ko, patyon ko ikaw. Be, Sir Elmer! Maricar, day. Amo na ako.
Maghalong ka, Elmer.
Ah, oo, day. Mahalong ako para sa imo. Hindi mo gid pagpabayaan ang lawas mo, ha? Kag magkaon ka sa maayo, ha? Ah, sige na. Ah, amo na ako. Mm. Ah, I love you.
I love you, Elmer. Likom sa ihibalo ni Elmer. Nabudlayan ako sa akong sitwasyon diri. Palangga niya ako pero daw hindi ako makagwa sa balay namon ngayon eh. Perte kaimunan sang bana ko. Husto? Arang cellphone ko. Manawag ako sa balay.
Be, ang cellphone ko. Hello? Oy, oy, Maricar, anak. Ah, kamusta ka dira? Ba, wala dira si Elmer? Ay, sako ang bana mo ah. Eh, amo gid man na basta negosyante. Ah, sige, sige. Makadto ka diri sa balay? Ah, sige, sige, ha? Ah, oh, tawgan ko si Elmer. Ako mismo may lisensya para sa imo, ha? Oo, tawgan ko si Elmer, anak. Ah, sige, kung magsugot si Elmer, sugaton ko ikaw dira. Ora mismo.
Bah, ang cellphone ko. Ah. Tay? Oh. Okay. Mapuli siya sa inyo? Ah, sige, tay. Duwa pa man ako diri kadlaw. Okay, basta ha. Ginapasalig mo sa akon, tay, ha. Ah, sige. Kay tawagan ko si Raymond. Ah, sige, tay, sige, tay. Ah, sige, dira siya na patuluga, oo. Sige, tay. Be. Eh, hello, sir. Ah, oo, sir. Eh, no problem, sir. Basta ikaw. Okay, sir. Salamat. Bye. Pindi. Papanilagan niya sa akon si Ma'am Maricar. Eh, kay kuwaon sa kuno sang amay diri. Be, tumanon ko na lang amo ko. Kay kabudlay sang utok sang amo ko. Hey, kabudlay ning may amo ta.
Tay?
Ay, naglisensya na ako kay Elmer nga diri ka na magtulog sa balay. Eh, be, Maricar.
Tay?
Eh, kilala mo pa bala, nadumduman mo pa bala si ang best friend mo bala?
Ha? Sino, Tay?
Ay, si Arnold. Nadumduman mo pa siya bala? Ha? Maricar? Tagbalay! Tagbalay! Choy Polding! Choy! Ako ni Choy ah! Si Arnold! Choy Polding! Tagbalay! Ay, salamat sa kanaga. Ba? Maricar?
Ba, Arnold?
Uy, kamusta ka na? Ay, baw, dugay-dugay man ta wala nakita na nga duwa ba? Nagwapa ka na gid ah. Eh, pwede bala ako makasulod? Ha, Maricar? Best friend ko, nahidlaw na ako sa imo eh. Eh, pwede bala, Maricar? Ha?
Be, may nagsulod nga lalaki sa balay nila ni Mama Maricar. Eh, videohan ko na. Aring picture ang kamera ko. Karon, videohan ko na. Be, hindi. Ginkaptan siya sang lalaki. Eh, ari na. Ituon ko mayo. Kag isend ko ini kay Sir Elmer. Bantay gid mo. Hay, sorry lang gid ma'am. Ano abi kay ginasugo ako eh. Sorry lang gid. Ah, kamusta ka na, best friend ko?
Okay lang.
Bati ko may bana ka na?
Oo, ikaw?
Ah, wala pa. Kabalo ka na gid na. Kalin sa una, ikaw ang palangga ko eh.
Ba, Arnold?
Oo, Maricar. Kag wala sang pagbago ang pagpalangga ko sa imo. Amo lang ang galing ina, tungod sa kadako sa nga akon nga lawas daw hindi ka gid guro maluyag sa akon. Eh, kamusta gali ang kabuhi mo sa bana mo? Palangga ka man bala sang bana mo?
Arnold? Perte kay mo nan sang bana ko. Kaga, kabudlay.
Bah, Maricar?
Abi mo, manggaranon kami. Damo kwartang bana ko pero do hindi ako malipayon sa iya, Arnold. Kaga, akuon ko sa imo, Arnold.
Bah, Maricar?
Sadto pa, palangga ko na ikaw.
Ah, ano? Matuod ka bala, Maricar?
Oo, Arnold. Palangga ko ikaw sadto pa. Palangga ko ikaw, Arnold.
Nagalalain gid ako sa video nga ginsend ni Raymond sa akon. Bantay lang gid kamo. Makapauli ako. Bantay gid kamo. Maricar, ginhigkuan mong pagkatawo ko. Ginhigkuan mo!
Dugay-dugay. Ara na si Elmer. Mapauli na siya dire. Bah, ara na gali siya, oh.
Kamusta ka na, Maricar? Palangga ko.
Elmer,
Kamusta ka na, ha? Wala ka bala nahidlaw sa akon?
Nahidlaw. Bah, Elmer,
Kanugon lang sang paghigugma ko sa imo, Maricar!
Bah, Elmer,
Ha! Kung wala gali ako diri naghampang ka sang kalayo,
hindi na matuod. O, wala sang kamatuoran ina.
hindi ka na magbutig. May ginsend sa akon nga video ang akon nga tawo. Sinong lalaki nga ini nga nag-uyab sa imo? Sino? Maricar, palangga ko ikaw. Kahibalo ka na gid. Na ikaw lang ang palangga ko. Kag nga ikaw ang akon kabuhi. Pero gintunto mo ako. Kahibalo ka bala kung anong buhaton ko sa imo? Ha? Patyon ko ikaw, Maricar. Para hindi ka mapuslan sa iban, kag hindi ko man ikaw mapuslan. Mas maayo pa nga mapuslan ka sang duta!
Sige. Kung amo ang gugma mo para sa akon, batunon ko, Elmer. Palangga mo ako. Pero wala ako sang kahilwayan. Naghinulsol gid ako nga ikaw napamana ko. Naghinulsol gid ako.
Maricar! Maricar! Maricar, hindi ko ungod! Maricar, ikaw ang kabuhi ko! Maricar, sorry gid! Nadala ako sa silabo sang balatyagon ko. Maricar! Maricar! Maricar!
Maricar. Siling ko hindi ikaw kabuhi ko eh. Napatay ko ikaw sa hindi ungod. Tungod lang sa pagpangimon ko. Para matapos na ini tanan. Maunongay kita. Palangga ko ikaw, Maricar. Ikaw ang kabuhi ko. Mga kaabyanan, napatay si Maricar tungod sa pagtiro sang bana niya sa iya. Subong man hindi madala sang bana niya ang iya nabuhat sa iya asawa. Gani, nagpakamatay man si Elmer unong kay Maricar. Kung kaisa, ang pagpangimon daw wala na sa lugar. Kung kaisa, tungod sa pagpangimon, makahimo kita sang mga bagay nga aton pagahinulsulan. Mga kaabyanan, sa nagapamati sa sini nga drama, gabay pa nga nakahatag ini sang pagtulunan kag leksyon sa aton tanan nga taga palamati nga ang pagpangimon hindi naton pagpasubrahan. Diri kag natapos ang kasaysayan sa aton drama nga aton gintiguluhan, Ikaw ang Akon Kabuhi. Ginsabak sa sining palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sang 106.9 ESFM Community Radio.